Ayan, hi sa inyo mga ka-taste buds. Sa tingin araw to ay magluluto kami ng napakasarap na adobong labong. Chicken adobong labong. Ito yung mga ingredients na gagamitin namin dito. Ito guys, salang muna natin to. Ayan, painitin muna natin ang kawali. So ito guys, ayan, napainit na namin ang kawali. Ngayon maglalagay tayo mantika dito. Itong mantika na nilalagay ko dito, ito yung mga nagamit na namin noong nakaraan. Pwede pa yan. Napakabilis na golden brown ng bawang at nag-translucent na rin yung onion. Then pwede natin ilagay itong ating manok. Then sasabayan na natin yan ng paglalagay ng mabisang paminta. Lalagyan na rin natin yung toyo. Kalahati nito. Hahaluin lang natin yan. Ito tingnan nyo mga ka-taste buds. Hahaluin muna natin yan. Ganda ng pagkakaluto. Pagkakataon to, maglalagay tayo dito ng tubig at ipagpapatuloy natin yung pagpapakulo. Ayan, so ito mga ka-taste buds, haluin muna natin. Ayan, dahil may natira kaming sili, lagay muna dyan. Lalagay na natin yun dyan. At medyo palalasahin na natin yung sili na inilagay natin. Ayan, medyo pipiga-pigain na natin. Pero hindi naman yan masyadong maanghang. Importante lang dyan, yung masarap kasi yung medyo may umaano-ano medyo sa mga labi, sa kasadila eh, di ba? So ayan. Kasabay niyan, maglalagay tayo ng bay leaves o dahon ng laurel para dagdag aromatics. Ngayon, ipagpatuloy natin yung pagpiga dito. Dapat pala chinap na lang, no? Kaysa nagaganon. Pero okay lang yan. Lalasa rin yan. Pagpapatuloy natin ang pagpapakulo, then saka natin ilalagay yung labong. Kung napapansin nyo, hindi muna tayo naglalagay ng suka. Mamaya na kapag nalagay na natin yung labong. Ito mga ka-taste buds, haluin muna natin to. Oh, lutong-luto na yung manok. So ngayon naman, ilalagay na natin tong labong. So kukunin ko muna yung labong, then lalagay natin dyan. So ito mga ka-taste buds yung labong. Dahan-dahan natin ilagay. And i-make sure natin na malagay natin ito lahat. Nga pala guys ha, bago nyo lutuin ang labong, hugasan nyo muna. Hugasan nyo muna maigi. So ito bali, nahugasan ko na rin yung maigi, kaya goods na yan.
Then pwede na natin itong haluin. Ang ganda-ganda. At medyo lulutuin muna natin to. I-half cook natin ng labong. Saka natin lalagyan ng suka. Pagkalagay ng suka, hindi natin hahaluin. Hahayaan natin na ganyan. Guys, paborito nyo rin ba to? Ito, isa talaga sa paborito kong ulam to. May dalawang uri ng luto ng labong. Yung isa, yung nilalagyan ng, may dahon silang inilalagay doon. Hindi nila inaadobo, parang gisa-gisa. Diba? Ayan. Ayos na. Sa palagay ko naman, nahalo ko na ito ng maayos. Kaya naman, hayaan muna natin na ganyan. Guys, ito, tignan nyo, kumukulo-kulo na. Diba? O, tama-tama lang din yung ano niya, pagkakaluto. So, ngayon naman, kapag ganyan na yan, maglalagay na tayo dito ng suka. So, bahagyang suka, mas marami pa din ang toyo kaysa sa suka. Yan, maglagay tayo ng suka. Kasi yung kanina, ito yung pinaglagay natin ng toyo. Kalahati nito yung nilagay natin. So, maglalagay naman tayo ng kalahati, ng kalahati ng ganoon. So, tinansya na lang natin yan. Okay lang naman din yung ganyan. Diba? Siguro dagdagan pa natin para medyo may pagkaasim-asim ng konti. And syempre, maglagay tayo ng Magic Sarap. Optional lang yan, ha. Gusto ko lang kasi talaga naglalagay ng Magic Sarap. Pero sa mga hindi naglalagay ng Magic Sarap, pwede din naman. Goods pa rin yan. Oops! Hindi nga pala muna natin ito hahaluin kasi kakalagay lang natin ng suka. Hayaan muna natin ito na medyo makuluan pa ito. Kahit bigyan natin ng mga 5 minutes ganyan bago natin haluin. Ayan, so ito mga ka-taste buds, pwede natin haluin yan. Hindi rin namin yan tinakpan, ha. Basta gano'n yan, pag maglalagay kayo ng suka, pagkalagay nyo, huwag nyo muna haluin, huwag nyo rin tatakpan. Hayaan nyo muna. So ayan, oh, luto na kaagad, oh. Napakasarap na ulam para sa pananghalian, adobong labong. Guys, subukan nyo rin yung ganitong klase ng luto. Naku, kaaadikan nyo rin yung ganitong klase ng luto. Siguradong mapaparami kayo ng kain. Napakasarap niyan. Isa sa paborito naming ulam. Gayahin nyo na rin mga ka-taste buds.